Yeah, guys, samahan niyo ako. Uh, maglilipat ako. Lipat ako ng, kasi dito sa Japan, yung ano kasi, yung papaya namamatay kapag maliit pa dahil uh, lumalamig at saka umulan ng yelo. Kaya ililipat ko siya dito sa malaki. Ah, dito sa malaking uh, lagayan ng halaman. So napakalaki niya. Yan, samahan niyo ako guys hanggang sa mailipat ko. May dalawang ano ako dito, dalawang sako ng lupa. Paghahaluin ko siya. Yan. Paghahaluin ko. Ayan, dalawang klaseng lupa. So paghahaluin ko siya. Ayan, dito tayo. Ayan guys. Ayan, dalawang magkaiba, magkaibang ano, magka, magkaiba ng ano lupa. Vegetable gardening soil. So yung isa pwede sa patatas at mga mga halaman. Ayan. Tapos yung isa naman pang vegetable talaga. So ililipat natin, gunting, kasing gunting natin. Yan. Yan, madilim. So kailangan ko ng flashlight. Kuha ng flashlight. Ha? Ano yung flashlight mo? Flashlight mo? Yan. So ayun na nga, nalaglag siya. Ah. Ayan. <laughs> Yung flashlight ko. Medyo. Ayan. So yun na lang siguro.
Mm-hmm. Istorbo yung hose. Yan, bubuksan na natin tong lupa para ma-mix natin. Init guys, mainit ngayon. Sobrang init. Palit tayo ng guantes. Hmm, pwede na siguro to. Yan, madilim na gardening. Mm-hmm. Ay, kuha tayo ng sapin. Wait lang, kuha akong sapin nga pala. Magandang sapin. So, yan, dito natin ilalagay. Tara, diretso na. Lapit-lapit natin ng konti. Madilim siya. So, ayun, okay na siya.
Haluan naman natin ng isang klase. I-mix natin yung lupa. Yan. Ilagay natin yung papaya. Ang aking uh, mini papaya. Ayan. May karato, may karatula pa yan. Hmm. Ito yung papaya. Yan. Hmm. Sorry, sorry. Kailangan. Ayun. Ayos. Okay. Kailangan igitna natin siya. Kasi na. So kana sana sana guys mag uh, mag-success yung paglipat ko, hindi siya mamatay. Kasi sayang naman siyempre, diba? Sayang naman yung papaya.
Mm-hmm. Parang ano lang. Pwede na siguro yan. Tama na siguro yan. Tapos, dito naman tayo sa kabila. Kailangan mix yung lupa. Namamatayan ako ng sensor eh. Pagka pang sensor. Oh. Ayan. Tapos dito naman. Kailangan puro mix tayo. Masyado maraming lupa, kailangan talaga pag malaki paso.
Ayos. So, kailangan idiin natin ng konti para ma-absorb ng lupa. Yun. Ng ugat yung ano, lupa. Yan. Okay. Magbunga ka ha. Kailangan naman, kailangan namin ng bunga mo para pang tinola. Ayan. Kasi kung wala kang bula, bunga, hindi kami makakapagtinola. Sayang naman. Pagod mag, maglipat.
Kasi dito guys, ang papaya kasi dito sa Japan, napakamahal. Tapos, yung tipong napakapakla pag, nilu pag niluto mo, mapakla pa talaga siya. Hindi pa talaga yung ano siya na na ilang weeks ng bunga dapat. So wala pang ganon. Kaya mapakla talaga. Ayan. Hoping okay na to. Siyempre, ilalagay natin to. Kasi sign of papaya siya. Ngayon, didiligan natin siya. Para ma-absorb yung lupa. Okay. So, kailangan ilipat natin siya dito. Lipat natin siya doon guys. Yung mabigat na to eh. Ayan guys. Ah, nakapagod maglipat. Nakapagod doon magyuko. So ayan. Ah, medyo malaki na rin naman yung papaya. Ayan.
Na hoping sana lumaki siya, na magkabunga, diba? Pero kapag halimbawa, uh, malaki na talaga yung puno niya, saka namin siya ililipat sa lupa. Ayan. Kasi pag habang maliit pa siya, mamamatay siya pag nilipat na maaga sa lupa. Lalo na pag nag, umuulan ng snow, namamatay siya. Sayang. So kailangan palaki mo ng konti bago ilipat ng totoong lupa talaga. Ayan. So ilipat ko lang siya doon sa malayo. Doon, doon sa dulo. Ayun, mabigat nga. Kailangan ko mas malaki-laki ng konti dito.
Okay. Sana nag-enjoy kayo sa aking lipat, lipat banana, ay lipat ano, ah, papaya. Ayan guys, salamat guys. Ma maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Mm. Sino? Ang dami kasi. Maricon Ligada, Amaira, G B F, ah, Just Lopez, si sino ba? Nakalimutan ko na iba. Ang dami kasi. Si Ara and Elos Vlog, maraming salamat. Ruth Ginto, ah, Adventure ni Noel, maraming salamat din uh, sa pagsuporta. Si ah, James Gape Gape. Marami pang iba guys. Pasensya na sa mga hindi ko na mabanggit. Hindi ko na maalala yung pangalan kasi pag nasa live ako, yon, naalala ko mga pangalan nyo. So maraming salamat sa inyong pagsuporta lagi. Ah, hindi man ako madalas nakakapunta sa inyo or talagang hindi ako nakakasilip sa inyo. Pasensya na. Busy lang din sa trabaho. So good luck na lang sa mga channel natin at sa, sa channel nyo. Hoping uh, lumaki ang sahod nyo talaga. Lumaki ang sahod nyo. So yun lang talaga. Doon sa mga nakasabayan ko dati na nagsisimula na mag-Y T, na, na lumaki na ang kanilang channel. Congrats nga pala. Congrats sa inyo guys. So uh, sa mga baguhan, bigyan natin sila ng inspirasyon doon sa malaking channel na talaga na talagang aktibo sila, no? Aktibo sa pag-Y T, sa pagla-live, sa mga vlogging. So napaka-aktibo nila. So congratulations talaga doon sa kanila na nararating nila yung yung tagumpay na gusto talaga nila mangyari. Ayan, congratulations. Bye guys. Tsaka si shout out ko nga pala kay O F W Biyahero. Ayan, congratulations Sir Tol sa mabilis na pag-angat mo ng channel mo. Ayan, sabi mo nga sumusweldo ka na malaki ng one hundred plus. Ayan, congratulations. Ah, ayan guys, salamat.